Hello mga kawat I Do, meron tayo ngayon i-share sa inyo na video. Ito yung motor natin. Normal natin na ginagamit, tapos nung pinarada na natin, biglang hindi na umandar. Nakita natin fuse yung pumutok, tapos pinalitan ulit natin ng fuse. Ganun pa rin. So pumutok pa rin. So nakadalawa na tayong fuse. So kaya i-video natin to para kung meron kayong ganitong problema din, napakahirap kasi tingnan nyo, makita nyo mamaya kung anong nangyari sa motor natin. Halos baklas na lahat. Pero nakita natin ang pinakasusi lang pala or sani na napumuputok ang fuse, tapos hindi na mapapaandar. Pakita natin sa inyo. Para kung meron kayong ganitong issue din, di pwede nyong panoorin at kuhaan din po ng idea. So paki-subscribe lang din kung meron kayong napanood nyo to, please subscribe and then click the notification bell para sa ating mga susunod na video pa. Tara, papakita natin sa inyo. Yan. Tingnan nyo mga kawat I Do. Oh. Kung ano yung nangyari. Yan oh. Pinarada lang natin to. Ginamit natin kahapon. Punta tayo ng malayo-layo yung pinunta natin, Guimba. Pumunta na tayo ng San Carlos. Dito lang din ang lugar natin ay sa Pangasinan. So, hindi na. Kasi pumutok na yung fuse. Naka ilang palit na. Nakadalawa na. Ito yung isa. Yung ito. Yung isa nandun sa sasakyan. Kasi kumuha tayo doon ng extra. So, nilagay natin putok din. Ito ay 15 amperes. So, chinek na natin. Dito tayo nagsimula. So, kita nyo kung gaano na siya kagulo. So, ito yung pinaka, kung yung motor nyo ay AC 150 na 2016 model. So, pwede nyong, meron din kayong ganito. Baka sakali ay nahirapan tayo. At least nakita natin. So, ito, chinek natin. Dito nakalagay yung fuse. Yan. Diyan nakalagay yan. So, pumuputok. Tapos pinal natin pumutok din. So, tinanggal natin lahat kasi hindi natin makita yung pinakasani. So, kita mo, tinanggal na lahat, oh. Tanggal na yan. Tanggal na yung sa rectifier. Tanggal na rin yung sa CDI. Tapos, binalatan na natin yung pinaka-harness niya. Buo yan hanggang dito, oh. So, hindi natin nakita kung saan talaga ang ground. So, pati harap, tingnan nyo.
Kung gaano kalala. Paano natin, bago natin nakita yung problema. So, warak. Okay. So, pagsusi pa lang, pumutok na yung fuse. So, tingnan nyo, tinanggal na natin yung headlight. Yun yung headlight natin, oh. Yan. So, binaklas na rin natin. So, ipupunasan natin. Yan. So, yan. Headlight natin. Lagay lang natin sa lapag. Tapos, yan na nangyari. So, chinek natin. Gumamit na tayo ng analog tester. Gumamit na lang tayo ng test light. Tapos, gumamit pa tayo ng digital. So, nahirapan tayo. So, nasuspikan nga natin yung pinaka ano niya. Ito. Tinanggal na rin natin to. Kasi umakyat eh lahat eh. Pagka i-ano mo itong ground, ay itong live. Ito sa mga naka AC150, yung live nito yung red siyempre. Tapos papunta doon sa susi, ang labas nun, ang ACC niya or accessories niya ay kulay brown. Nasa muna natin yung ating ano. Okay. So kulay brown. So itong brown na to, pag tinesting natin, naka-disable na lahat yan. CDI, rectifier, tsaka yung sa ating ignition switch, disable na rin. So pag sinusi natin, pag tinest natin ito, itong brown, naka-disengage na rin yung body ground natin, wala na yung battery. Pero pag tinest natin to ng tester, ito, so tinest natin ng tester yan, ay nagga-ground. So ilagay muna natin yung ating cellphone. Lagay natin ng clamp na tayong tagahawak. Si yung anak natin ay nasa sa main camera nito. Nasa school. So, ano muna tayo ngayon? Yan, usog natin baka mahulog. Pasensya na kayo mga guys. Mga What I Do kasi walang hawak. So, ipupwesto natin yung clamp natin. Okay, so Pwesto muna natin yung clamp na. So yan ang mga guys. Itong sinasabi natin, pinesto natin yung ating test, yung analog tester. Pag i-connect mo yung dalawa, papalo yan. Kita nyo yan. So itong kanina, halos bakit na umabot tayo dito sa ganitong sitwasyon. Dahil pag tinest natin itong brown, yan yung accessories. Pag i-body ground mo na siya, gumaganon yung tester natin, pumapalo. So hinanap natin ang hinanap hanggang natanggal na. Binalatan natin yung pinakabuong harness, tinanggal na natin lahat ng mga connection, pati mga signal light, yung mga ilaw. Kasi may resistance yun eh. Sabi ko baka dahil apat na ilaw, tapos mayroong sa panel doon sa taas. Ilan yung ilaw doon? Signal light, dalawa, dalawa, anim. So baka dahil sa resistance tumaas siya, pumalo siya na halos ganyan yung tester natin. So parang halos ganyan. So ang ginawa natin, hinanap talaga natin, kaya mamaya pakita ko sa inyo kung anong dahilan. Napaka ano lang pala, napaka dali lang, pero pinahirapan tayo. So pag tinesto, yung accessories, pumapalo siya ng ganun. So hindi na siya pumapalo ngayon kasi nakita na natin kung ano ang nagsishort. So halimbawa gumaganon siya. So dapat hindi. Kahit di siya nakasusi, nakatanggal na dun sa ignition key, pumapalo pa rin parang ganyan yung tester natin. Pag nilagay natin dito yung test prod natin sa kulay brown, which is accessory. So gumaganon siya. So hinanap natin at yung mga wire chinek natin, pati yung mga nilagay natin ng mga wire dyan, oh. Nilagay natin dito sa handlebar natin, pati yung mga dinagdag natin ng mga, taas natin yung ating camera. Yun, oh. So mga dinagdag natin ng mga switching ito, chinek natin, pati itong stock niya na switch, chinek natin. Tapos ito, yung charger na nilagay natin, chinek natin. Tapos ito, dahil ng AC nakadiretso, nilagay natin ng hiwalay na switch yung headlight. Pagkagabi na lang natin pinapailaw. So chinek din natin yan lahat dito sa clutch, sa preno nilagay natin kasi may mga wiring din yan. So lahat halos <clears throat> sinubok na natin lahat para lang mahanap. Okay. So ito na, i-reveal natin sa inyo. Ayan, tingnan niyo yan, oh, kung gaano sa kaya warak. Okay. So chinek natin pati sa mga ilaw natin, sa busina natin, chinek yan lahat, paikot. So hanggang dito. So ito na, ipapakita natin sa inyo yung pinakadahilan kung bakit nag-short at pumuputok yung fuse saka hindi na umaandar.
Siyempre mahirap namang paandarin yung umaandar, pero automatic. <coughs> Pagkaputok ang fuse, hindi na natin pinipilit yan na paandarin ang motor. Kasi baka pag pinaandar, lalo pang lumala yung problema. So, ito papakita natin sa inyo yung pinakadahilan. Ito. Para hindi natatagal. <coughs> I-reveal natin sa inyo yung pinakadahilan. Bilang kayo ng tatlo. 1, 2, 3. Oh, ito na. Yan. Saan naman makikita to? <coughs> Yon doon sa stoplight. Dito sa likod ng ating motor. Yan. Diyan nakikita, diyan nakalagay yan. Yan. So binaybay natin to, itong mga ito. Black ground sa Yamaha kasi yung black ground automatic. Yellow, low, or tail light. Tapos yung blue, yung high. So tinanggal natin. Pag kinabit natin to, pag tinis natin yan pumapalo. Pag disengage natin, hindi. So malinaw naman, malinis. So hindi tayo magdududa nandito. Pero nang binunot natin, yan, dito pala. Ito yung pinakadahilan. Ito nyo. Ilagay natin ulit yung ating cellphone. <coughs> Ito yung pinakadahilan, no. Ito. Yung linya ng blue, yun. Sumasaya dito sa ground pala. Ito. Kaya pumutok yung fuse. Tsaka halos lahat na ACC. Yung ating, galing na dun sa ignition key natin yung kulay brown. <coughs> Accessories wire. Kaso ito pala. Oh, dumidikit. Meron din akong nagawa nito mga kawat I do. Yun naman ay TMX 155 naman. Palaging nalulobat yung battery tapos napupundi yung mga ibang ilaw. Pag hindi bumigay yung fuse, siyempre papasok pa yung, tatakbo pa yung kuryente pagsusi sa mga linya. TMX 155 naman. Ang nakita naman natin doon, ganito rin. Pero hindi siya, sakit din. Doon naman sa headlight. Sa headlight naman nakita natin, grounded. So, binakbak na rin. Marami na rin yung nagtingin doon. <coughs> Ganun pa rin. So, nakita natin sinagaan. So, ito rin. Pero sa headlight naman yon sa TMX 155. Ngayon dito sa Yamaha natin ito. Yung ano natin sa likod. So, Yun lang palagi. Yun pala yung dahilan. Kaya ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng spaghetti wire para hindi na siya mag-ground. So ito. So meron tayo ditong spaghetti wire. Ito. Ito. So lalagay natin. So ayan na. Kita niyo yan. Meron na siya. Yung dati. Pero ang gagawin natin ngayon ay dagdagan natin. So putulin lang natin. Dito tayo magputol. So dito. Dito tayo dito. Putulin natin. Yan. Tapos ito. Okay. So ang gagawin natin, tanggalan lang natin ng balatan natin ng konti. Yan. Tapos ito rin. Hugutin muna natin. So ito, balatan din natin. Konti lang. Si mamaya idudugtong din natin yan. Gamit yung, you know, gamit yung soldering gun. So ito yung spaghetti natin. Puputulin natin siya ng maliit lang. Ito. Dalawa. Kita nyo? Tapos, <coughs> gamitan natin siya ng ano, natin. Gamitan siya natin ng lighter. Ito. Tapos ito yung ating soldering. Tapos, yung lid natin. Okay. So, hinangin muna natin to. Yung dulo, yung kabila. Lagyan natin ng lid. Tapos ito din. Hinangin din natin.
Mas maganda, meron tayong panghinang. Hinangin na lang natin kaysa magdugtong natin, matanggal eh. So pinakamaganda talaga, para hindi din siya mag-loose, ay hinangin. So pero kung may panghinang ka, pero kung wala, talagang so kapalan natin. Yun. Dahil nahinang na, pasok natin to. Ito. Yan o, nilagyan lang ng tape. So nag-loose. So parang ganyan yan, oh. Oh, kita niyo yan. So nag-loose lang. Nag-connect na siya doon sa pinaka sa spring natin dito. Ito. Nag-connect siya. Parang ganon. Kaya nag-connect din sa ground. So hilahin nyo lang yan. Tapos, yun o. Saka naman ipasok ito. Yan o. Tingnan niya. Iyon. Okay. So maganda. Dito natin ipapasok. Dito pala. Iyon. Subukan natin dito. Kung kumasya sa doon. Ano natin ng lighter. Para kumapit. Yan. Subukan natin na. So wala na, oh. Tingnan mo. Kaysa yung tape, ano yun eh, magagasgas din. Ayun. Ayun, oh. So yung isa ulit, kutanggalin natin. So yun ang dahilan mga kawat I Do. So binidyo natin kasi kahit ako, nahirapan din. Kita mo niyan yung sitwasyon naman ng motor natin, kung gaano kahirap. Warak. Ganyan lang. Tapos, pasok natin ulit. Okay.
Yun, no? So, kita niyo yan? Wala nang ano dyan. So, ngayon, ipapasok na natin to. Kasama ito, yung spring. Ganyan siya kasi. Sumasayad. Yan, no? So, pasok natin. Ipasok na natin ito dito ulit. Ipupwesto na natin. Para ano, dyan na yun. Iyan, dyan yung malaki. Pareho lang. Okay. Tapos, una nyo lang yung kabilang side. Tapos, tusukin lang. Yan. Hanggang umabot dun sa loob. Kasi meron namang lock niyan eh. Yan o. Yan. Tingnan niyo yan. So, nailagay na natin. Tapos, dito naman, i-ano din natin. Ito, bubunutin natin to. Tapos, ito yung ano natin, tatagos. Yun. Tapos, putol tayo ulit. Iksi lang. Yan. Tapos, pasok natin dito. Yan. Saka natin siya ihinang. Yan, tingnan niya na. Tingnan natin. Kita ba? Hinang natin.
Yan. So, nahinang na natin. Tingnan nyo, no? Ngayon, itutulak natin to para silihan yan, hindi na tayo mag-electrical tape. Sa labas naman to, sa loob kanina nagawa natin. Itong pinutol natin kasi. So, ito sa labas. So, tapos titesteran natin. Tapos ganyan na. Tapos, ano natin ng lighter para hindi siya matanggal dyan sa pinaka-wire. Yun, no? So, okay na ngayon, testeran na natin. Pasok na natin yan. Itong buo. Yan. So, testeran na natin. Kunin natin yung ating tester. So, ito. Yung black ay ground. So, pag i-test mo yan dito, check natin. Kita nyo yan pumapalo. Yan, o. Tapos, pag dito, body niya. Tapos, dalawa yung high tsaka low. Yan, o. So, wala na, oh. Tingnan nyo. Lapit natin. So, wala na. Oh. So, ito yung ground. Tapos, naka-ano tayo dito sa ground. Yan, oh. Tapos, dito, check natin kung merong continuity. Yun, meron, oh. Tapos, lipat natin sa isa. Sa kulay blue. Iyon. So, wala nang ground. So, hindi na natin mapakita sa inyo yung paglagay na natin kasi medyo marami pa tayong lalagay. So, yun lang mga kawataido. Yung ito lang yung pinaka ano, problema natin kung bakit umabot tayo sa ganong sitwasyon ng ating motor. Ito lang pala. So, mag-ingat kasi kahit anumang klaseng motor, minsan naglulos, minsan na-discharge yung mga battery, nalulobat, pumuputok yung fuse. Meron din pala akong ginawa doon, hindi lamang sa 155, kundi sa Alpha 125 na Honda, ganun din. Ang duda nga ng may-ari ay rectifier ano na, yung charging ano niya na ito. Ito. Rectifier IC. O rectifier IC, rectifier regulator. Tapos duda niya CDI, sabi ko hindi, check muna natin. So yung duda ko yun pa rin. Kaya yun nga, sa headlight naman yun, yung TMX Alpha. Puputok lahat. Lahat ng mga signal light, bulb, putok. Paglagay.
Okay pa pag nalagay, pinagawa nung una, paglagay okay, tapos pag ibinyahe, dumaan sa lubak, pak, gagalaw, siyempre magko-connect naman dun sa headlight kasi medyo maluwag, nagga-ground, nagsi-short. Kaya yun nakita natin, yun din ang problema. So hindi lamang sa Yamaha, maski sa Honda, maski sa mga Rusi ng mga motor. Check nyo palagi pag may ang ano niyan, pag palaging pumuputok, nalulobat, o kaya na-discharge yung battery, malamang sa mga socket yan. Kung hindi sa signal light, doon sa tail light sa likod, o kaya sa headlight. So yun lang mga kawatay do. Maliban lang sa ipit na wire, ipit tapos magsagid sa body, yun lang. So pero kadalasan ganun lang ang ano niya, yung trouble niya. So hanggang dito lang tayo. Salamat sa inyo. I hope na makakuha kayo ng idea kahit sa ganitong paraan. So salamat at God bless.